one to type two, pwede na rin po sila makapag-apply ng permanent visa. So maaaring sila rin ay bigyan po ng, uh, yung nga, ng malaking chance na makapag-apply ng permanent visa dito po sa Japan. Then, yung opinion naman ng opposition party, so maraming ang mga pambabatas sa opposition na political party na hindi sang-ayon dito. So ayon naman sa kanila, uh, hindi sila sang-ayon nga po sa nais gawin ito ng present administration dahil sa magkakaroon daw ito ng bad effect at maaaring hindi na piliin ng mga foreigner worker ang Japan dahil sa magiging mahigpit nilang uh, sistemang ito. Okay? So, kinakailangan pa daw ng mahabang oras at mabu- uh, mabuting uh, debate or discussion tungkol dito upang malaman kung ano ba talaga ang karapat dapat gawin po. Okay? Then, uh, bilang public opinion naman po, so tungkol naman sa public opinion, maraming mga mamamayan nga po dito sa Japan ang uh, sang